Ah, hello mga Lodi. Mga bagay na dapat niyong tandaan, lalo na sa isang relasyon. Ito ang wag na wag niyong gagawin lalo na't galit kayo. Bakit? Kasi yung mga words na lumalabas sa bibig niyo, hindi niyo na siya kontrolado. Una, pag galit yung partner mo, syempre, magalit ka din. Ano siya, hello? Joke lang. Ikaw na yung magpakumbaba. Manahimik ka na lang. Kahit na alam mo na mali siya at ikaw yung tama, wag mo na lang siyang sabayan. Kasi alam mo, mas lalo yang gugulo. O, di ba? Supak. Baka hiwalayan pa yung patutunguhan nyo. So, pangalawa is, hayaan mo na siya. Alam mo yung lalaki, hindi talaga magpapatalo yan kasi yung mga lalaki ma-pride yan. So, ikaw na nakakaunawa, intindihin mo na lang. Kung pwede, talikuran mo, hayaan mo siya. Kahit na magngaw-ngaw yan, wala kang magagawa kasi lalaki yan eh. Ipapalabas talaga nila na sila yung tama at sila yung batas. Pangatlo, wag na wag kang magdidesisyon lalo na't nasa ah, galit ka. Yun bang hindi mo alam kung ano yung mga lumalabas sa bibig mo. Kasi baka isang araw maging okay ka na tapos yung naging desisyon nyo is yun. 'Di ba? Mali pala. So dapat i-comfort mo muna yung sarili mo bago ka gagawa ng isang desisyon na alam mo na ikakasira ng relasyon nyo. So guys, ito lang paalala, no. Hindi naman siguro nakakabawas ng ating uh, pride tayo mga babae kung tayo na lang yung magpapakumbaba. Kasi yung mga lalaki, kahit anong gagawin natin, sila yung palaging tama. Especially pag lalaki na maigo or mataas yung pride. Never at never kang mananalo sa mga ganyang tao. Kaya ikaw na nakakaintindi sa anong tama at anong mali, ikaw na lang yung dumistansya. Hayaan mo na lang siya. Huwag mo muna siyang kulitin. Kung papatayan ka niya ng tawag, hayaan mo siya. Huwag mo siyang kulitin. Kasi isang araw, magiging okay din yan. So yung mga nagiging ah, masamang mga words na palitan nyo is mawawala din yan. Kaya tayong mga babae na tayo yung nakakaalam, hahayaan na lang natin. Kasi wala namang mawawala eh. May mawawala ba sa'yo, girl, kung mananahimik ka? O di, di ba peace of mind ang magpunta sa'yo? At siya, hayaan mo na lang. Kaya kayo na nasa relasyon, give and take yung dapat. Kaya lang, hindi natin maiwasan, di ba? Mm, aminin nyo. Pero ito lang yung tandaan nyo. Ang matibay na relasyon, palig- palaging away yung pundasyon. O, di ba?